Hi.
<laughs> Where are we going?
Richmond Center.
Hmm?
Richmond Center.
We're going to the middle of Richmond.
I don't
And I.
Hi guys, we're gonna gala today.
Where are we gonna gala?
Because we're going to eye doctor and doctor.
<laughs> Dalawang doktor puntahan. Eye doctor. Dito, appointment kasi June yung mata niya tapos maliit. Ang liit na ng salamin. How about you?
Did you fart?
What do you want?
Peek.
Huh?
Peek.
Peek.
What? Let's go guys, samahan niyo kami for today's video.
Man, and mag-deliver din kami.
May mga delivery din kami.
Are you excited? You need socks?
Where's your socks?
Oh yeah.
Uh-oh. May medyas.
Hi everyone.
We're going na
First stop is gonna deliver.
delivery first.
<laughs> May mga negosyo-negosyo kami dito.
Meron tayong dalawang deliver.
So mag-deliver muna kami. And then gagala. And then ang mga appointment.
Then gala time. Yeah, appointment. And then gala tas appointment ulit. Isama namin kayo ngayong gala namin. Pakita namin sa inyo yung mga mall dito. Ganon ganon. Okay? See you guys. Hi guys! Papunta na kami sa Richmond Center. Tapos na yung isa naming delivery. May isa pa pero katabi lang ng mall. Hi tatay.
Hi.
And hungry girl. Hi hungry girl. Ito kada aalis na lang kami. Hungry siya eh. <laughs> Kaya.
Stop hungry girl.
Ah, you're not hungry na. Okay. Oh, she's hungry. Yeah, papunta na kami ng mall. Mga 20 minutes yung mall dito.
Medyo malayo yung deliver.
And medyo malayo yung deliver namin.
In 200 meters, turn right.
Lapit na tayo. Mga 7 minutes na lang guys. 7 minutes. Nandun na tayo. Sa last delivery natin. Tapos free na tayo. And later, bibili din tayo ng ano tatay, mga snacks. Kasi next week, meron kaming road trip.
Oh yeah,
Ano lang, overnight lang naman. Pero malayo-layo siya, mga 5 hours drive.
five.
Kaya kailangan ng mga alaga ko ng snack. Si laging hungry.
Mga snack sports.
Hi guys!
Hi.
Kaya mamaya mamimili tayo ng konting snacks. Samahan nyo kami! Wala na si kuya.
Wala na, wala na.
Wala na, kaya we're in Richmond Center.
Pwede na ito mag, ano, race. Sa mall appointment, ano pa? Isang oras pa, no?
Oo. Dito kami madalas nagmo-mall. Kasi ito lang yung malapit na mall sa amin.
Oh, Metrotown malapit din. Next.
Yeah, pero mas gabay kami dito. Kaya,
Ito kami sa bakery. Bili ng pagkain. Nagutom yung alaga. Are you hungry?
Yeah. Ito yung madalas nila binibili dito.
Just hotdog bread?
Hotdog bread.
Crusty pork bread. Let's go.
Guys, ang daming uwala dyan sa store na yan, oh.
Ano? Ayan, kakadika nito.
Iba-ibang kulay.
<laughs> Ayan.
Iba-ibang kulay ng koala, guys.
Pakita mo yung wala collection ni Nanay.
Yan. Ang daming, kaso medyo expensive siya.
Kung saang bagong wala, alam niya saan yan.
<laughs>
<laughs> Oh, nag-shopping ng ano, oh, nakakita na naman ng Birkenstock.
No.
Yeah. Ito gutom talaga.
Tingin-tingin lang tayo.
Bumili naman ng Starbucks na pagkain. Cake pop. But, oh, I <laughs> thought bibili ka.
Nagutom ako. Guys, nandito kami sa favorite store niya sa Miniso. Right, Ching? Yeah, sa favorite store nila. Miniso. Yeah. Tingin siya. Ito ang gusto nila. Yan. Ayan, dyan sila na-addict ngayon. Buti sa mura lang. Sa baba, oh. Yung baba kunin nyo. What do you think? O, yan na? What do you think? Yeah, meron silang Winnie the Pooh ngayon. Saka si Stitch. Okay na yan? Ha? Sure?
Yan, going to, ano yun? Eye appointment.
Nandito lang yan. Nandito lang yan sa loob ng mall.
Yan, dyan kami sa Iris. <laughs> May suki kami dyan. <laughs> Si ano, parang Chinese pero mabait siya, magaling. So, dito kami palagi.
Yeah. When is her birthday? July, right?
Iris. Mili na ng glasses. Can I see?
Hey, look in the mirror. They all look good on her. She's big now, right? Not small anymore.
No, you don't want?
Don't like it, right?
Yeah.
Okay. Can
It's nice. Huh?
Looks nice. Can I see?
It's nice.
Look here.
you like it or no?
You like it?
Ah, it's nice.
Yes, you like this.
Don't you like it? You like?
You like that one?
Or no? Like?
I will save it.
Okay, give us that. Because your parent will take a look. Okay, don't decide yet.
Hi guys!
Hi guys.
Nandito na tayo sa Triple O!
Time to eat. Si Scarlett di makita. Ayun. <laughs> Mag-triple O sila kasi best hotdog <laughs> daw dito.
Yeah, na-addict na sila sa Triple O, guys.
Kain muna tayo dito. Gutom na.
Simula na natikman nila dun sa...
Ah, ganito pa yung triple O. May mga ano. Para siyang 7-Eleven. <laughs> Ah.
Guys, Dubai chocolate.
Naka
Itatry namin.
pistachio yan, di ba?
Ganito lang kaliit to. Kasi sobrang maharlika niya, guys.
$10 na yan.
$10 na to, oh.
<laughs> 50 grams.
50 grams, $10. Hinati lang niya ate sa apat. <laughs> Parang tagi-isang lagok lang to.
<laughs>
<laughs> Kasi ang mahal.
Pero palagi out of stock sa ano, binibilhan namin sa Costco.
Yeah, try natin ngayon kung anong meron tong Dubai chocolate na to.
Eh ngayon nakita namin, oh, kung ganun ba talaga yung hype. <laughs> Tikman namin if the hype is that good.
Manat.
Dubai chocolate, tikman daw nila. Go. Oh, how is it?
It's good.
Huh?
Good?
It's good.
Good?
Good, you like it?
Wow, you like it? Pistachios.
How many percent?
And I know what's inside.
100. 9.
9 out of 10?
9%?
Wow, how about you?
How about you?
100.
Wow, 100!
100 out of 10.
That's very, very good.
Whoa. Is that that good?
<laughs>
You can also use it for my iPad.
Ito na kami sa sasakyan. Tikman na namin yung Dubai chocolate.
Guys, try natin to, guys. Kung talagang masarap pa talaga siya. Grabe ang mahal na ito, ha?
$10, 50 grams. Parang apat na square. Sarap.
It tastes like a macaroon for me.
Okay naman siya.
It tastes like a macaroon.
Okay naman siya. Diba?
Yeah.
It tastes like a macaroon.
Okay lang.
Okay. Sarap naman pala siya.
Hindi masyadong matamis.
Oh, dahil sa Purdy's siya, kaya masarap.
Yeah, hindi ganun siya katamis.
Yeah, masarap.
Tapos may pistachio, tapos ano pa yung mga crunch dyan sa loob.
Parang may crunchy-crunchy sa loob.
Oo, hindi ko alam ano yan. Pero masarap siya.
Ibabaon natin to, guys, kasi ang mahal-mahal niya.
<laughs>
Sobrang mahal.
Pag sabi, $20, 100 grams.
Tama na.
Ay, yeah, 100 grams, $20. Langang muna kami sandali.
<laughs> 50 grams lang din.
Pwede 50 grams lang. <laughs>
Masyado siyang mahal.
Pero masarap siya.
Masarap siya, okay siya.
Yeah. Maubos ka mamaya.
Ano lang, isa-isa lang, tikim lang isa.
<laughs>
Tapos ikikip na natin to.
No, i-frame namin.
<laughs> Okay, sige, next stop.
Next stop!
Doctor.
Yeah. Pupunta muna tayo sa Best Buy kasi bumili akong casing pero masyado siyang mahirap tanggalin, so ibabalik ko siya. Or ipapalitan ko siya ng iba.
And Steam card.
Yeah.
And Steam card.
Okay.
Buy and back.
And Steam card?
SIM card.
Yeah.
<laughs> Tingnan natin.
Tingnan natin.
Okay, bye.
Okay, sama namin kayo. Bye! Guys, nandito papunta na kami sa doktor.
Doctor. Takot sa...
Natatakot na siya.
<laughs> Oo, sabi ko check lang.
Check lang.
Ito, building yung office ng doctor. Akyat na kami sa taas. Let's go. Are you ready?
Why is there a beep sound?
That means, hi Sabrina, it's time for doctor. Yeah.
No.
Go in.
No.
She's excited, everyone. For the doctor.
Ano number 6?
6, I think.
Family doctor na namin to since 10 years ago, 11 years.
Since, yeah.
Yeah. Kasi mahirap kumuha ng family doctor dito.
Oo.
Luckily, nakakuha kami sa parents ko pala. Tapos sinama na lang kami.
You don't really get chalk.
Okay, we're here.
Yeah!
Okay. Privacy, so kailangan i-off. No recording.
Hello guys! Pauwi na kami. Mga 10 minutes na sa bahay na kami. Ay! <laughs> Naglag yung telepono, busy. Mga 10 minutes na sa bahay na kami, guys. Hindi na kami nakapunta ng Walmart kasi baka mamaya na lang. Kung pupunta kami, i-video namin sa inyo yung Walmart. Kasi mga alaga namin, pagod na eh.
Oo.
Kaya, uwi na muna kami.
Tapos na mga appointment.
Yeah, tapos na yung mga appointments niya, nung malaki.
<laughs>
Dalawa sa isang araw. Agad bakasyon kasi. Ayun, pag pumunta kaming Walmart, isama namin kayo. Pero pag hindi na, baka bukas na lang.
Oh.
Kasi next week pa naman yung alis namin. Okay guys, tapusin na namin yung vlog namin dito.
Bye.
Bye! Maybe, bye guys! Bye! Maybe next week, yung next na vlog namin, pag alis namin.
Okay.
Medyo malayo-layo yun. Okay guys, see you on our next vlog.
Bye.
Bye! Bye guys, thank you for watching. Bye!